Halos isang taon na mula nang pumanaw ang ina ni Tatay Albert dahil na rin sa katandaan. At nito lamang Agosto, pumanaw na rin ang kanyang ama, isa sa pinakamatandang Ibaloy sa Baguio City. Pero imbis na sa sementeryo ihimlay ang kanilang mga labi, inihimlay sila sa harap ng kanilang bahay. Anya, bago pa pumanaw ang kanyang magulang, hinabilin na nila na sa bahay nila mismo sila ililibing, bagay na tinupad naman ng kanyang mga anak.
Baket kami, lakay kami. Isu lang da deti. Bantayan da kami ket ditoy balay. Di agsaksakit da ket binanbantayan da, agpuypuyat ti tao. Agpuypuyat ti tao nga inaldaw, rinabii. Isu ti kami nga akakabsat, ditoy diretso sa no banbantayan. Ta dayta ket no adda ririna. Ta ti kuna ngarud ti Diyos, agbalinto nga daga.
Ang ganitong tradisyon ay kilala sa mga Cordilleran, kung saan ang iba ay mas pinipiling sa tabi o sa bakuran ng kanilang bahay nililibing ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Isu ti tradisyon nga kakua ti daytoy imun-una eh. Ta awan mo met nga maipan diay sementeryo ta puno ti sementeryo. Isu nga ditoy balayan lang na.
Ginagawang reunion, ginagawang talagang pag-aalala rin, inaalala rin yung mga ano.
Yes po.
Pero not necessarily na may ginagawang ritual o kaya depende naman yan sa ano, Sa family.
Opo, sir.
Karamihan din ng mga ganyan is bilin, tagubilin din ng mga namatay na gusto ko malapit ako dito sa bahay ko, parang binabantayan ko kayo para hindi niyo ibenta.
<laughs>
Ganun din yan, eh, mga yan, eh, maraming mga ano, tapos parang para lahat kayo, dito kayo rin maiipon.
Ang ganitong mga tradisyon ay matagal nang ginagawa ng mga Cordilleran, pero nakadepende pa rin daw ito sa magiging habilin ng mga namayapa. Pagdating naman sa kalusugan, tiniyak ng Indigenous People and Indigenous Cultural Communities Baguio na wala itong magiging epekto.
Ang karamihan naman, I think, is advantages naman ang dulot ng lahat, all in all, kung sakasakali. Very minimal lang yung disadvantages. In olden times naman is talagang hindi naman binabalsamo yan. Pero inihuhukay talagang malalim. Tapos yung mga kahoy natin noon is talagang matatandang kahoy.
Kaya naman, kagaya ng nakagisnan ng pamilya ni Tatay Albert, paraan daw ito para maipakita at maiparamdam pa rin sa mga yumaong pamilya na kahit wala na sila, ay hindi pa rin sila nakakalimutan. Ngayong malapit na ang Undas, maraming mga tradisyon ang nakagisnan na patuloy pa ring sinusunod. Kahit iba-iba man ito, ang importante ay ang pagrespeto natin sa bawat paniniwala ng isa't isa. Angel Arquero, RNG News.